Hello, magandang umaga mga kabayaning Pilipino. Okay na, by the way, shout out ko lang yung mga katropa natin, no? Sina Eric Bacalso, sina Gilbert Roluna, <laughs> si Ilan Helan, sila Manito, no, Nonito Donaire. Okay, mag-ano lang tayo, magbigay pugay, no? Sa mga bayaning Pilipino natin na mga OFW. Saan mang lupalop sila ng mundo ngayon. So since ang ano natin ngayon is National Heroes Day, kaya magbibigay lang tayo ng pugay sa kanila. Sir, we are salute you. We are salute to all the OFW. Lalo-lalo na sa mga security na mga kakusa natin, no? Mga kasangga natin sa trabaho, mga katropa natin sa trabaho, yung mga lahat ng mga security personnel, sa mga police, mga PNP personnel, Armed Forces of the Philippines. So we are very proud of you. We are saluting all of you. Sir, dahil sa pagprotekta ninyo, so naging ano po, naging safety po ang ating bansa laban sa mga banta, no, ng terorista. So kahit saan man tayo, kunting ingat lang. Ingatan po natin yung mga sarili natin. Bago ang lahat, unahin muna natin ang Panginoong Maykapal dahil siya po ang nagbibigay at nagbibigay, no, gabay sa atin, nagbibigay ng kapuri-purian sa ating lahat bilang mga tao, no, sa mundong ibabaw. Once again, ako ay taos-pusong sumasaludo para sa ating mga OFW, sa mga kabayani nating Pilipino, sa mga kasundaluhan natin, sa mga taong naglilingkod para sa mahal nating bansang Pilipinas. So once again, ako'y kami, no, 10 ng mga kasama dito sa trabaho ay taos-pusong nagpapasalamat sa inyong walang sawang paglilingkod at suporta, no, lalo na sa ekonomiya ng ating bansa. So mga ka-OFW, mga kabayaning Pilipino, naway ingatan po natin, alam natin kung gaano kahirap yung sakripisyo na ginawa ninyo para lang sa pamilya ninyo, na maaahon sila, no? Para sa pangarap natin, para maihahon din sila sa kahirapan. So alam natin ang bawat lahat ay may purpose, ang bawat lahat ay may patutunguhan. So ito'y isang pagpupugay para sa pagkilala ninyo, no? Sa araw na ito, Sa isang mahalagang okasyon na National Heroes Day, kayo ay aming itinuring na makabagong bayaning Pilipino. No? Kaya kami ay taos-pusong nagpapasalamat sa inyong walang sawang, ano, pagsuporta para lumago ang ating ekonomiya. So, once again, maraming salamat po. Babus, God bless to all.